Ang Ministry for Ethnic Communities at ang National Emergency Management Agency ay nagtulungan upang lumikha ng seryeng ito ng mga video para alam ng komunidad ang dapat gawin upang maghanda para sa iba't ibang mga sakuna at emerhensya at paano tutugon kung mangyari ang mga ito. Magkaka-emerhensya anumang oras, saan man. Maaaring kabilang dito ang mga lindol, baha, bagyo, tsunami, sunog at aktibidad ng bulkan. Kapag may emerhensya, ang Civil Defense at Emergency Services ay magiging abala sa pagtulong sa mga taong higit na nangangailangan sa kanila. Kaya mahalagang may plano ka para alagaan ang sarili at ang iyong pamilya. Ipapaliwanag sa video na ito ang paggawa ng planong pang-emerhensya. Nasa iyo ang pagtiyak na alam ng iyong sambahayan ang gagawin at mayroon ka ng mga kailangan para makaraos sa emerhensya. Kausapin ang mga kasambahay at bumuo ng plano para sa iba't ibang sitwasyon. Sa isang emerhensya, maaaring mawalan ka ng kuryente, tubig, telepono o internet. Maaaring kailangan mo ring lumikas, hindi makauwi o ma-stuck sa bahay. Magplano para sa lahat ng sitwasyong ganito. Halimbawa, kung kailangan mong lumikas, isipin ang mahalagang bagay na kailangan mong gawin at dalhin. Isipin din ang mga bagay na kailangan mo araw-araw at isipin ang iyong gagawin kung wala ka ng mga ito. Kung wala ka sa bahay nang mangyari ang sakuna o emerhensya, tiyaking mayroon kayong piniling tagpuan ng iyong pamilya. Maaaring sarado ang mga daan at walang tumatakbong pampublikong sasakyan, kaya tiyaking may ibang paraan ng pag-uwi at magkaroon ng plano sa pagsundo ng iyong mga anak mula sa paaralan. Maaari kang makahanap ng bersyong Ingles ng mga nakasaling wika ng Emergency Plan Template sa w w w dot get ready dot govt dot n z slash plan dash translations. Para sa higit pang impormasyon tungkol sa paghahanda at pagtugon sa mga emerhensya, pumunta sa w w w dot get ready dot govt dot n z. Tandaan, kung kailangan mong kontakin ang government services sa isang emerhensya at kailangan mo ng suporta sa wika, makakahiling ka ng interpreter.